Kasi nagmamadali ko talaga ako.
Kung namamadali kayo, hindi kayo nagpaparada, nakakaabala kayo.
Oo, ito. Hindi ako bumili na ako ng gamot.
Alam po ba namin kayo bumili ng gamot?
Kaya nga ako nakikiusap ko.
Hindi niyo po ganyan nakikiusap.
Saan kayo bumili?
Sa Mercury.
Sa kabila.
Oo, eh, kasi
Oo, saan kayo dapat pumarada?
Oo, bakit iniwan mo dito sa ano?
nga hindi nga makaikot ang traffic.
Ayun,
Ah.
Eh, nagmamadali nga ako kay...
Kaya hinahanap ng driver, wala.
Oo.
kanina pa nagme-megaphone doon.
Oh, di na i-clamp.
Ha?
Kasi hindi, walang alam driver eh.
Kaya nga, sabi ko nga, wala mo akong nakita enforcer na nandito doon, makikiusap sana ako may parking.
Anong biyahe po kayo?
Kasama tiba. Taong.
Kaya pala naman, may makukulit. Sige na, i-release mo na yun.
Ano, help ba to?
Ngayon, ano naman problema nyo? Bata rin. Saan niyo po iniwan ang sasakyan nyo?
Huwag iiwan sa malayo. Kung saan ka nandun, nandun.
Di ba kaya, okay sir, di ba?
Hindi yung nasa JME ka, tapos motor mo nandito sa ano.
Kahapon, no, kahapon nakiusap ko sa'yo dito, di ba? Kasi nakita ko may enforcer kahapon.
Oy, bawal talaga
Ano kayo
Eh, doon.
talaga doon.
lang sana kayo uniforme?
May walang driver.
Oo.
Pag iikot ng enforcer, wala talaga enforcer dyan. Pag diba sa Rubican yan, pag nadaan na walang tao,
Eh, sir.
Kung saan saan, yung sarili
naghahanap ako, wala.
Oo.
para saan.
Ay di, dali ka.
Eh, sir, pakiusap na lang ako. Pwede naman ako, kailangan, pwede naman lang ako.
Oh, eh, dapat eh, pag saan kayo bumili, nandun yung sasakyan nyo.
Eh, hindi na wala akong parking dito sa Mercury.
Kanina pa po nagme-megaphone doon.
Oh,
Saan mo kayo magme-megaphone
Tapos, kung ako iikot pa, wala na ako.
di, huwag mo ipaparada rito kasi ano mo bawal.
Eh, ngayon, yung pagparada ko riyan, naghahanap ako ng enforcer na pwede ako mamaalam, wala akong
Gwardiya ng
Wala talaga enforcer kasi ikutan lang yan.
nakita. So, ano ka dito kahapon, nakita ko kayo kahapon, di kayo narito, di ba?
Governor's Drive.
Sir, baka pwede ako dito.
Dito, dito, pwede magpaalam.
Kaya nagpaalam ako sa inyo. At ako bibili ng kahapon.
Oo. Pero kung tatagalan mo, kung saan ka bibili, kailangan nandun ka.
Sir, baka pwede dito. Oo.
Sa tapat. Pero ganyan, nasa tumawid ka,
Ay, eh. Sige ba, sir, baka pwede naman.
hindi mo maririnig.
Habol ko yung oras, wala na sa akin.
Ano na, tinawag na.
Habol ko yung oras.
Relax lang, huwag kang mag, ano, taga sila nga rin. Kaya dapat ay sumunod.
Oo, hindi. Buntis ko kasi si Mrs. kaya inaalala ko.
Kaya nga, paano malalaman namin kung buntis, kung wala ka doon?
Oo.
Kung nandun ka, sa tapat, di na paliwanag mo, hindi na claman.
Eh, wala man akong maiwanan sa tricycle na tao, kaya ako tumako.
Eh, sige, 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 sige. Kuna, kuna, kuna.